Hello friends! Ayan, welcome back to my channel. Ah, right now, meron akong nakasalang dito sa aking uh, air fryer, air fryer na apple. Hinati ko siya sa gitna. Tapos tinanggal ko yung gitna, yung may buto. <laughs> Hinati ko sa gitna, tinanggal ko yung gitna. Tapos nilagyan ko ng uh, oatmeal, ayan, butter, and then brown sugar. So, tingnan natin kung ano yung magiging lasa nito. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagkat. Uh, simple lang naman eh. Hahatiin mo lang naman sa gitna yung apple, tanggalin mo yung gitna, yung may buto. Nilagyan ko ng brown sugar, tansya ko lang. Nilagyan ko ng oatmeal at ang butter. Tapos, uh, in air fryer, in-air fryer ko siya ng fifteen uh, minutes. Ayan, excited ako na matikman. It was just shared to me by my uh, colleague. <laughs> So, tingnan natin kung uh, anong lasa ng apple na merong uh, butter, oatmeal, at saka brown sugar. Okay. Uh, meron pang one minute pero gustong gusto ko na siyang silipin. Tingnan nyo ah. Silipin natin. Wow! So, ito yung itsura niya. Ayan, look. Okay. I think tapusin natin yung ano, one minute. One minute. <laughs> Na-excite ako dun sa apple. Pero parang medyo nag-melt na yung butter. Hmm. I don't know kung ano nangyayari sa apple. Crunchy ba siya or what? Anyways, tingnan natin. <laughs> Ayan. Kung meron po kayong recipe na masarap gawin sa apple, uh, paki-comment down below lang po. And then, uh, ayan, pwede kong gawin, ano. Kasi marami kaming apples. So, sinishare ko lang yan sa aking mga kasama. At saka kung may mga pupunta dito sa bahay, so nag-apple picking sila. <laughs> Okay, I think it's uh, almost done. Excited ako. Ano kaya lasa nito? Ooh. Tinapos na eh, no? <laughs> Ooh. Wow. Ayan siya. Okay. Ayan, ito na. Pero mainit pa kasi siya. Ah, uh, malambot, no? Malambot siya. <laughs> Ayan, no, tingnan nyo. Ting yung kanyang itsura, 'di ba? Parang kakaiba. Hmm. Eto na. Eto na yung ating apples. Ayan, paano ko ba ito kakainin? <laughs> Be? Hmm. Mm. Yung ano, yung uh, butter, mainit, and then sugar.
Para siyang nanuot sa sa apples. Masarap nga. Yeah. Masarap nga siya. Yan. Naluto yung apple, oh. Mainit-init. Mahirap kainin kasi mainit. Mas masarap ito pagka ano, mas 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 mararamdaman mo yung lasa nito pagka hmm, malamig na. Right now, mainit kasi. Pero, whew. Hmm. I like it. <laughs> Kaya subukan nyo guys. Ayan. Apple, nilagyan ko ng uh, ano tawag dito, oatmeal. Hmm? Tapos meron siyang butter at brown sugar. So, magiging malambot yung apple mo kasi na-air fryer natin siya. Pero lumalabas din yung katas niya. Hmm. Lumalabas din yung katas niya. And then yung yung butter and then yung sugar nanuot doon sa nanong manunuot dito sa ano sa apple. Mainit. Palamigin ko muna. Anyway guys, if you wanna try this, mm, okay lang. Uh, yung lasa, yeah. Nagustuhan ko siya kasi ano to eh, healthy to eh. Pero mahirap pang kainin kasi gawa ng ano, uh, mainit. Hmm. Thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.